Guys, dito kami ngayon sa bundok pa rin, syempre. Dito tayo sa panibagong mission natin with Redford White in the house! <laughs> So guys, ito yung sinasabi ko. Ay, hindi ko pala sinasabi sa inyo. Kay la Mami Sharma, Mami Tats, Team Taghirap, yung uh, plano natin na magkaroon tayo ng uh, tubig. No, mag-a-apply tayo ng tubig dito guys. Dito yung napakagrabing tubig na hindi humihinto, no? Parang nabutas yung mundo eh. Nabutas dito, dito naglusot yung tubig, no? Ito yung uh, plano natin, papuntahin natin doon. Hanggang doon sa resort natin. Uh, ano, plano pa lang naman yan mga be. Kaya ito yung ating mission. Wala namang mission na hindi tutupad si uh, Boy Sardinas. Siyempre, pinipray natin yan palagi. So, dito tayo sa may uh, pusod ng bundok guys. Mababa na yung aming uh, nilakbay. Yun o. Ito yung uh, balon na ano, hindi humihinto. Yan. Ito yung mga balon guys. Yan o. Kababaw lang ng balon. Pero dire-diretso yan guys. Hindi yan naghahinto. Ito yung tubig. Ayan. So guys, ayan yung si Kuya. Yan yung may-ari dito sa lupa. So nag-usap pa kami. Magpapaalam kami sa nanay niya. Mukhang papayagan tayo guys. So tiwala lang tayo. Ayan o. Ayan o, daming house mga naka, naka-connect. No? Ayan. Grabing pinagpala itong uh, bundok na to guys. Hindi humihinto yung uh, tubig. Nandito yung uh, ugat talaga ng tubig. Kung saan ay nabutas nila. Kaya kung saan dire-diretso yung tubig natin guys. My goodness.
Hindi lang ng tubig dito.
Yan o.
Yan, ang lakas ng kumundol yan. Sobrang tigil ng tubig.
Pressure na lang yan. Hihigupin lang dun, no? Oh, yun o. Hindi nagbabago, ganyan lang siya, no? Ang lupit.
Bato na pati yan, pre. Ay, ano, buhos yan.
Basta bato na yan.
Hindi siya natutuyuan, no?
Ayan, buhos yan. Yung bukal niya nandito sa gilid.
Teka, ang required ko rito, para ang mga ano niyan, naiigay yung ano, yung pinaka suction suction line.
Mm-mm. Lupit. Yan.
Pagpagalaw ko.
Oh, hindi, pag ano, kunyari, ginagamit nyo na overuse. Pag naigay yon, mamamatay yon, ang hirap buhayin. Mak oo, magkakahangin yon.
May hangin eh. Kahangin.
So, mas maganda,
Three-fourth bago media.
three-fourth media para yung level ng magiging balon ninyo sustain. Gaganon-ganon lang siya. Kumbaga, hindi siya fully madedrain. Kasi pag na-drain yon, ang hirap baybayin.
Kakahangin. Kakahangin.
Napakahirap. Kayo maha, kayo mahihirapan.
Mm-mm.
Tama yun. Kasi ginawa na namin kay Bobon din yun. Nagkakahangin. Puta. Puta dyan.
Nagkakahangin, oo. Uh, minsan kasi may mga pumuputol ng hose dyan na kunyari, yung mga nandyan na daanan nyo ng hose, pinuputol nila. Ah, uh, naging good sila. Ganun dati eh. Tapos ibabalik nila, may hangin na yung linya.
Yung pataas.
Pataas, hindi na tumulak, ayaw na. Ayun yung ano, <laughs> naging problema no.
Mm. So kalahati pong three-fourth, kalahating medya.
Kaya
Oh, yan.
<clears throat> Mm.
bahala kayo, basta ang galing dito, report, bagsak doon,
Basta dito banda, three-fourth. Pagpaahon na,
Pagpahon na medya. Ayun, pwede.
medya, medya kayo para aakyat yung
Pag pagpaakyat na tayo.
ngayon.
ang lakas naman yung kay, kay Bundol nun, media lang.
Ngayon, hindi, uno tong ano niya eh. Kasi solo niya ito eh.
Oh, ngayon. Ngayon.
Uno, uno yan.
Oh, ito. Uno tapos nagmedya doon.
Nag, ano doon, nagmedya doon, akyat doon.
Ah, yun ang diskarte pala.
Ah, medya, three fourth. three fourth ata yun nandun sa kanya eh.
Galing, galing. Guys, akyat na kami. Punta tayo doon daw kay uh, nanay, yung may-ari dito. So, yun oh, lupit no.
Punta mo na.
So, akyat na tayo guys. Panamkay. Ay, eh, may kaprang maliit. Yan, Mami Tats, oh. Yung anak mo si uh, Red Poirdo.
Ganda sa taas tayo para mag...
Hindi napapagod sa akyat sa bundok ay.
Tapos ko dito dati ka, ano, nag-simento kami ng bala ng bundol na yan.
Hmm.
Galing dyan sa ibabaw.
<laughs> Hanggang doon.
Dalawang supot ng simento.
Ilang supot?
Dalawang supot. Buhat ko ba?
Ilang simento yan?
Ano yan? Kumain dyan ito ng ano yan? Pitong supot.
Pito.
Ano, kasama na yung ano, dry pack. Na pinang-flooring.
Ah, bukas pasyalan ko kayo doon. Sa babanda doon sa inyo.
Kay pare Rande.
Bautista.
Eh, Bautista, alam
Alam niya yung
Hindi pa gamit na itong generator na to.
Panahon pa ng hapon yata generator na yun ah.
May doggy pa. Ang tubig ng buhay, bao. Tarik ah. Toink.
Kuya Pat, sige na.
Huh.
Hmm. Ah, wala na.
Ah, basketball dito. So guys, nalibot kayo sa lugar na nakalibot tayo sa lugar nila oh. Huh. So ayan guys, ito yung bahay nila. Dami ng sasakyan. Guys, okay na. Nakausap na namin si nanay. Oh. Thank you, thank you.
Uy, Lila.
Ayan si kuya.
Biro ka ng eh, biro ka na kumulakay ti kwa.
Okay na.
I-pisto may ta uri na yung mo kanya.
Bukas pupunta kami ni Redford dito.
Dapat ko kwa.
Kami maghuhukay. Nakuhukay kaya kami. <laughs> Maghuhukay ito si Redford. Isang tangke. Isang drum. Yung aming ibabaw. Papunta po yung hose. Yung patak-patak na lang. Para may tubig na tayo ito. Alright. So abangan nyo yun bukas pag naghukay na kami. Thank you po. Nay, ito na yung bayad ko sa isa ano. O, kunin mo yung isa. Isa muna. Yan oh. Tapos isa pa, 'di ba? Apat dapat na sardinas eh. Oh. Oh, yan. Tatlo na. Pang-apat na sardinas. Oh, okay na.